Ito, simbahang bato. Ayan oh, o diba? Dito tayo. Mm. Ito guys, oh, dito nasira to dito eh. Yan. Yan, yan, tambak ng ano oh, mga buhangin. Ito may lumihan dito oh. Alright, so good morning, good morning mga ondo, mga inday. Today is January five, twenty twenty-five, alas otso diyes ng umaga. Andito pa tayo sa Maya pa guys. So sa ngayon, ang ruta natin ay pupunta tayo ng Laurel. So babalik naman ako ng Laurel, no. Nung nakaraan lang eh binisita natin ang putol na tulay o yung nasirang tulay doon sa Laurel. Ngayon naman ay bibisita tayo doon sa Simbahang Bato dito sa Laurel, Batangas. Kasi nga uh, napinsala din yun nung uh, bagyong Kristine at uh, pansamantalang isinara yun sa publiko guys, ano. Din ngayon may balita tayo na muli namang binuksan para sa mga publiko. So pwede na daw ulit doon mamasyal, magsimba. Oh, yun naman ang bibisitahin natin ngayon. Yun din kasi ang request ni Commander. <laughs> Alright, medyo maano yung hangin guys ha. Medyo malamig yung hangin na maaraw na parang maulap ang panahon. So sa ngayon dito tayo dadaan ng uh, Bunggo. Then baba tayo ng Trangka. Then ano na ata yun, Talisay na yan ano. So mas malapit-lapit na. Pwede naman tayo dumaan doon eh. Alright. So yan guys, samahan nyo kami sa aming uh, pagbisita dito sa Simbahang Bato ng Laurel, Batangas. Alright, so dito tayo dadaan sa Batino. Ayan. Kakanan tayo dito. So ayan guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, uy silaw. Ayan, chill-chill lang tayo kasi may angkas tayo eh. Angkas natin si Commander. <laughs> Malagot-lagotan tayo pagka pabara-bara tayo. Meron tayong limiter. Ah, limiter. May kurot ka sa gilid, sige ka. Ano guys, ang lamig ng hangin sa ngayon ha. Parang may dalang yelo yung hangin. Alas otso na ng umaga. Sa lamig. And guys, may mga naka-big bike dito. Saan kaya papunta yon? Sabay naman. Ang bibilis nyo eh. No, may kasunod pa. Sheesh. Ay, madami sila ha. Oh.
Alright, so dito tayo dadaan sa Calamba de Ciudad. Ah? Ciudad de Calamba. Baliktad ka naman eh. Alright, tayo chill-chill lang. Eh, hindi naman kayo nagantay eh. <laughs> Wala na, wala na. Ciudad de Calamba, ito yung arko dito guys. Oh, ito, may naiwan. Ang dami nila. <laughs> Yeah. Ah, para ako yung marshal ah. Oh, inaantay nyo ako? Sheesh! Dito guys, kakanan tayo. Yeah. Ano nga bang barangay ito dito? Okay, dito guys, ah, uh, yung diretso na yan, papuntang Mabato yan. Lusot doon sa may Dapdap, then may Ribpal. So dito tayo. Tagaytay Highlands, alright. Uy, pinaganda yung kalsada dito eh. Dati lubak-lubak to ah. Yon, Barangay Suplang. Papasok tayo ng Barangay Suplang. Alright. Andito na naman tayo sa makulay na pader. Ayan, palusong na naman tayo. Di ko tanda yung mga barangay talaga dito. Ito guys, may ano dito. Yan, maganda yan, oh. El Cuartel. Ah, ano yan, restaurant and bar. Yun, do, tanaw mo dito yung ano guys, oh. Ano ba yan dyan? Calamba. Alright. So dito, tayo guys, eh, kanan lang. Guys, andito na tayo sa Barangay Trangka. Papalabas na nga tayo eh. So dito banda yung ano, na may event nun, na motocross. Dito yun guys, oh, dito, oh, yan, yun, yung bakante na yan. Diyan yun, naglaro nun. Di ba? Ang ganda dumaan dito, no? Diretso lang, baby. Oh, kita dito yung Taal, boy. Taal Lake. Okay, patagos na tayo. Highway na to. So dito guys, ano, ah, uh, kakanan tayo. Alright.
Okay, andito na tayo sa Talisay. Ayun, bago po natin pagpatuloy ang ating pagbiyahe, eh, shout out muna dyan sa aking utol, kay Brad, na kay Gio Bernard, yun, na binigyan tayo ng napakaswabing uh, Freedconn Intercom K Y Pro na napakaswabing gamitin, napaka goods na goods mag sound trip guys. Alright, para konektado rin kami pag uh, may ride. Alright, so shout out dyan sa aking utol, Gio Bernard, yan. Okay, andito na tayo sa arko ng papasok ng Laurel. Oh, hello boy. Siraan? Platan ata. Buti nawala yung ano, mambon-ambon kanina doon sa may Talisay. Oh, medyo makulimlim pa nga. Alright, andito na tayo sa bayan ng Laurel. Pagkakaalam ko dito yung may daanan sa may seven eleven eh. Kasi may one way dito. Oh, dito tayo kanan. Then kaliwa doon sa unahan. Sa dito tayo dadaan sa parang ano nila palengke. Yan. Mga paninda nila dito guys. Tapos uh, dito ba yon? Kakaliwa tayo dito? Pwede ba? Hindi, sa unahan pa. Looban pala ng palengke yan. Dito guys, kakaliwa tayo. Yan. Tapos dito kanan. Kanan tayo dito guys. Yan. Alright. So dire-diretso lang. Mga nakaraang buwan kasi noong uh, Bagyong Kristine, hindi to pinapapuntahan sa publiko kasi yun, maraming tambak ng lupa, mga puno na nagkandatumbahan. Din yung daanan doon, ah, nasira. Oh, pabilis naman ni kuya eh. Parang nagmamadali sa buhay. Yung mga pagpunta-punta ng mga riders dito, ng mga turista, malaking tulong po yan sa taga rito, ano? Para muling mabuhay ang kanilang hanap buhay. Kasi isipin mo, kahit na pagsimpleng bili mo ng kandila ay malaking tulong na yan sa kanila, eh kung marami kayo. Di ba? Load capacity six tons. Di halata yung lubak oh.
Yan tulay oh. Tubig. Palusot yan doon sa ano. Yung tulay, ay yung ano doon, oo, nasirang tulay. So kaliwa tayo guys. Eh. Yun oh, galing yan doon. Yan, meron tayong mga nasasalubong na mga riders din. Nagaling na yan doon. Ito, simbahang bato. Ayan oh, o diba? Dito tayo. Mm. Ito guys, oh, dito nasira to dito eh. Yan. Yan, yan, tambak ng ano oh, mga buhangin. So lapit na tayo guys. Yun, kami naman. Ito may lumihan dito oh. Oh, may mga naka four wheels pa no. Ito yung nasundan natin kanina gang oh. Pwede ba dyan? Ito na lang oh. So guys, andito na tayo sa uh, papasok ng simbahang bato. Doon kami nagparking. Dito meron din naman sa looban. Pero okay lang. Lapit lang naman yung lalakarin. Yun yung simbahan doon.
So yun guys, uh, nakabisita na tayo dito sa Simbahang Bato. Ayon doon sa request ni Commander, eh, gusto niya bumisita. Yun, nagawa na natin ano. At uh, doon marami din namang uh, mga mabibili mga souvenir. Then meron din namang kainan doon sa malapit. Yun, meron nga din dito. Ayan no. Lomi Batangas. Yun, marami na kain dito. Then uh, bayad sa parking, wala namang ano. Nasa sayo na lang kung magkano ibibigay mo. Alright. So napakatahimik na lugar no. Siyempre eh, tahimik din tayo. Maraming nagdadasal. Ayun. Ako naman eh, kahit hindi ako Katoliko eh, nirerespeto natin yan yung mga kahit ano pa na, kahit ano pa man na relihiyon yan. Kailangan nating respeto. May kanya-kanya tayong paniniwala. Alright, si Missus kasi Katoliko yan. Ako medyo ano eh, di ko pa malaman kung ano eh. <laughs> Pero mga ano talaga kami guys, mga tawag dito, Adventist. Yung nga lang, ilampas-lampas ako eh. Yung ginagawa ng Katoliko, ginagawa ko na rin. Kaya hindi naman tayo maselan sa mga ganyang lugar. So ayan guys, pauwi na tayo. Alright. Madali lang naman tuntunin tong lugar na to eh. Yan, medyo ano lang dito, alikabok. So yun guys, siguro hanggang dito lang muna din ang ating video. Hopefully uh, nagkaroon kayo ng idea kung gusto nyong pumunta rito sa Simbahang Bato. Dito lang po yan sa Laurel, Batangas. So tulong na rin tayong mabuhay ang kanilang turismo ano. Kahit sa pagbili mo ng kandila eh, malaking bagay na rin yan sa ating mga kababayan na taga rito sa Laurel, Batangas. Yan guys, shout out nga pala dyan sa mga taga Laurel, Batangas. Ayan. So ayun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Ah, ah. <laughs> Talbog eh. Alright.
And her gold is not in her. She's a diamond.